Tapos, oh God, siyempre, ikukulong kita. Ito ng buhay ko yun. Ah? Hindi, ikukulong ka nga namin. Wala <laughs> eh, um, kasama ka nila nagnakaw eh. Chip, napilitan nga lang ako. Oh, Chip, napilitan nga lang. Na Ay, hindi maman. pwede yung napilitan. Pwede ka na lang sa amin. Tara na. Huwag ka na mag-inartigan. Huwag

Wala nang i-bago kumpara kasi kahit manapalihim to saan sasagipin ko wala na magimbento don't go na narereng mo alam kong darating kahit dinabanggitin lalapit pa sa akin pagk siya iwa love pa din di man kita makuha and now Kahit na okay, wala okay, sinabi okay, ang kinakasama okay, mo okay. Payag ka sa akin kahit na maging pangalawa ko Di mapagmalaki Di mo mapagmalaki Dapat lang malaman mo Kahit di kita maingi dyan sa boyfriend